Bakit?
Hindi pala naka-on yun. Ayan na guys, nilagay na. Ayan. Tapos ayan, lalagyan niya yung kabila. Oh. Parang mauubos nga yan dyan sa lagay mo eh. Huwag mo lahat idiin masyado siguro.
Mas maganda yung diin, ate, kasi para siksik.
Ah, ganun ba yun? Siksik baga? Siksik, liglig. Ayan, dyan na siya oh.
Kaaway na sila. Oo nga, no? Mukhang maluluto yung isa.
Kaya, tama na yan. Mawawala ng ay, parang isa lang pala yan. No? Tama yan. Siksik mo. Pwede mo naman siya ilagay lang mismo sa ano, hindi naman kailangan na sa lagayan kung puno na ba. Parang lalapot nga siya, Jin, pag doon.
Ate, tali.
Ano po? Ay, itakip mo muna. <laughs> Tingnan natin. Ayan na siya. Alam mo, kailangan ko na isalang sana yung manok. Ayan. Ayan na siya, guys. Ayan. Ganyan ang kalalabasan niya. Ganyan. Ayan. Ayan na siya. Ayan. Ayan na siya. Niikot-ikot pa. <laughs> Ayan.
Tali. Para ma-video ko ulit.
Tatalian natin.
Ate, ikaw marunong magtali nito eh.
Ayan. Paano ako maging marunong? Ayan, tatalian na niya. Bahala na ko. Basta tali-tali lang. Di ba? Ayan, ganyan na guys. Sawa, tulungan ko siya guys. Ayan, natalian na namin. Para akala mo litson, oh. <laughs> Ayan, tatalian na niya yung iba yung maliliit doon. Ayan, mamaya ulit guys. Busy. Guys, tapos na ang aking pansit. Ayan na siya guys. Tapos, magbabarbecue na tayo. Ay, hindi naman, ihaw lang. Ayan, tapos na. Naluto ko na. Ito na rin yung sagmani. Kulo-kulo pa siya. Guys, ito na yung ating handa. Inihaw na baboy, manok na lagay sa oven, sagmani na gabi, at biko. Ito po yung biko. Tinakpan namin para hindi lumamig. At pansit. Ito lang, maliit lang nilagay namin dyan. Naman yan namin ubos. Yan ang ating handa, guys. Ayan. Ayan. Okay. Yan lang, guys. Thank you. Sobrang lambot na yung manok na sobrahan ko, guys. Yan lang, guys. Bye-bye, guys. At ito ang handa namin ngayong araw. At kayo din. Merry Christmas, guys, sa inyo lahat. Iwan na natin ang 2024. Darating na ang 2025.
Merry Christmas pala, hindi pa New Year.
Oo nga. Kaya nga, parating na nga. Darating na nga ang 2025. Ayan guys, Merry Christmas sa inyong lahat. I hope na mayroon din kayo mga handa guys, kahit konti. Maraming maraming salamat po. Bye-bye. Thank you for watching.
Ano yun, ate, doon?